Hello guys. Alam nyo na kung anong gagawin ko. <laughs> Almusal. Almusal ni Ambet. Wala na, nagpalipas na naman ako ng oras. Hmm. Oras? nine seventeen. Kasi puro mainit na tubig na lang yung iniinom ko. Hmm. Ano to guys? Binili ko sa kanto. Ah. Ba? Itlog.
Eh, magkano pera mo?
Ampalaya.
May bente ako. Huh? bente.
Gusto ko yung nagkukulay ano pa siya. Yung berde pa yung ano, ampalaya. Tapos maninipis. Yun ang gusto ko.
Pagbalik!
Ayoko yung ma-over. Ma-over yung ampalaya.
bente.
Ah, saglit. Susubo lang ako. Mm. Okay na. Kasi pag na-over, wala nang ano yan. Mas nakakaakit yung, ano tawag doon? Berde pa yung ampalaya. Tsaka maninipis, oh, di ba? Sarap.
Oo.
Ah! Ano yun, Jer? Magtinda muna tayo.
Kami. Isa lang.
Ha?
Isang kami lang.
Isang camel. Walang pasok, Jer?
Wala na kami eh. Wala Tapos na mga kontrata ko yata.
Ha, wala na? Tapos na. Tapos na kontrata. Tinatanong yung mga ano. <laughs> Ituloy ko ang almusal. Oh, di ba? Nakakaano siya, oh, di ba? Yung maninipis yung ano. Ayoko yung kalalaking hiwa, my God. Yung parang sa ano mo, yung hirap nguyain yun. Ito kasi ang liliit. Pero kapag ako pa magluto, ninipisan ko pa yan. Ay, sarap. Maninipis. Hindi ko na pinipigaan yan. Noong unang panahon, pinipigaan yan. Kapag pinigaan mo, wala nang lasa. Di ba? Piniga mo. Asan na yung lasa niya? Tinanggal mo na yung kung sa ano yung vitamins niya.
Ganito na ako magluto. Dati hindi ako naglalagay ng ano. Gusto ko yung ganito na talagang humalo yung itlog. Kasi dati, ang tuyot. Tuyot ako pag magluto ng ano, itlog may ampalaya. Yung puro mantika. Ang ginagawa ko ngayon, yung lagyan ko ng konting tubig para lang kumalat yung itlog. Ganun ba yun? <laughs> Kasi kapag hindi mo nilagyan ng tubig, mamumuo yung itlog. Diba? Mamumuo at saka mamantika. Halata mo yung mantika. Kapag di ka nag-ano. Ito, pag tinignan mo, parang ang fresh, di ba? Mm, okay. Thank you for watching, guys. Bye-bye.